Isang security guard ang binaril at napatay ng sarili niyang katrabaho dahil lamang sa pagiging late ng ilang minuto sa duty. Si Denise Osorio sa detalye.
Patay ang isang security guard sa Antipolo, Rizal matapos pagbabarilin ng katrabaho nitong gwardya rin dahil lang sa na-late ng 30 minuto. Ayon kay Antipolo City Police Chief Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, napuno ang sospek dahil sa malimit na pagiging late ng biktima. Kinuha ang kanyang service firearm at pinaputukan ng biktima ng tatlong beses.
Siguro maaaring nagkataon lang na may malalim na rason within sa kanyang workplace or somewhere there na nag-trigger na kanyang emosyon at hindi niya na napigilan yung
Dagdag ni Manongdo, 24-hour straight shift ang ginagawa pala ng mga sekyu. Pero kwento ng asawa ng biktima, kahit na paulit-ulit siyang nalilate sa pagrelyebo, buong akala niya ay may pinagkasunduang sistema na ang dalawa dahil sa paiba-ibang schedule ng biktima at sospek na palitan sa pag-duty ng 24 oras.
Lagi pong nagkukwento yung asawa ko sa akin na lagi nga po siyang late. Kung may galit ka sa asawa ko, grabe naman ang ginawa mo sa kanya. Parang di mo naman inisip na may pamilya ka, na may pamilya din siya. Grabe naman ang galit mo. Kahit sabihin mong late lang siya, pwede niyo naman pag-usapan or pwede niyo naman isumbong dun sa agency. Pwede niyo naman siyang ireklamo. Bakit umabot sa ganun tapos tatlong putok? Ano yun? Hustisya naman.
Agad ding sumuko sa pulis ang sospek matapos ang krimen. Na-recover din ang baril na ginamit sa krimen. Naharap ang sospek sa kasong homicide habang patuloy pa rin ang investigasyon. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.